Hi sa lahat! Dumating na yung order namin na pang um, bathroom, guys. Normal lang naman siya na cabinet. Madalawang ganito. Yan. Okay, nahilo ako. Tapos, mga ano siguro to. Ito yata ang doors. Mga doors yata to. So, hopefully. Pero bakit? Oh. Bakit hindi siya gray? Ano? Oh, teka. May nakita akong kulay. Oh, ito. May kulay na green. Hmm. Iwan ko. Ito guys, itong box na to, karton na to, dumating to kahapon. Malaki na box. Para sa ano, yung sa shower namin, sa bath. Sa may bath. Nilagyan namin ng, ano, para siyang, anong tawag niyan? Para hindi mag-scatter ang tubig ba. Tapos meron pa dito. Meron pa dyan. Iwan ko kung ano yan, hindi ko maintindihan. Sila lang ang may alam. Um, so yan. Hindi naman malaki ang lugar ng bathroom namin. So ito dalawa. Itong dalawang cabinet sa baba. Tapos ito mga doors, hindi ko alam. Kasi akala ko ang kulay is parang green siya na ano. Pero bakit ang nakitang kulay ko is iba. So hindi ko alam. Hindi ako mag-stress dyan. Okay. So yan na, dumating. Tapos may dalawa pa sa loob. So yan. Ito din yung dalawa. Dalawa na cabinet. Para sa taas to. Ah, tawag nito. Para sa bathroom. So nagpental pa kami sa bathroom, guys. Um, hindi ko alam. Akala ko ba green? Bakit to? Hindi ko alam. Makikita natin pag dumating na si Steve. Siya lang may alam niyan. Yun lang guys. Para may pang-upload. Para may ma-upload lang guys.
Kanina, ano kanina, um, may araw. Tapos ngayon, tingnan nyo. Ma-feel mo parang may kunting araw, pero um, magtatago na siya. Ang tawag niyan is parang, sa tawag na sa Bisaya guys, nalimutan ko na. Gloomy siya, pero parang ma-feel mo ang init. Kunting init. Right, thank you sa lahat. Thank you everyone. Thank you so much guys. Salamat po sa panonood. Thank you, thank you everyone. God bless. Ingat, ingat.